Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Filipino. Ang videong ito ay tungkol sa kahulugan ng alamat, sa mga elemento ng alamat, at sa banghay o yung maayos na pagkakasunod-sunod ng tagpo o eksena. Simulan natin sa kahulugan ng alamat. Ang alamat ay isang salaysay na tuluyan at nagsasaad ng pinagmulan ng isang bagay o lugar. At ang alamat ay isa sa panitikan na mayroon tayo noong panahon ng katutubo. Ibig sabihin, isa ang alamat sa kauna-unahang panitikan na mayroon tayong mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Espanyol. Ang alamat ay maaaring magpaliwanag kung paano pinangalanan o kung bakit nagkaroon ng ganoong pook o bagay. Ang mga pangyayari rito ay hindi kapani-paniwala o hindi makatotohanan, bagamat may mga pangyayari ritong kakikitaan ng kultura ng mga Pilipino, gayon din ang mga gintong aral na laging nakapaloob sa uri ng panitikang ito. May tatlong bahagi ng banghay ng alamat, ang simula, ang gitna at ang katapusan, at nakapaloob dyan ang elemento ng alamat. Simulan natin sa simula. Sa simula, nandiyan ang tauhan. Ipinakikilala ang tauhan ayon sa kaanyuan o papel na gagampanan, kung sino ang bida at kontrabida. Ang tagpuan ay isa ring elemento ng alamat na makikita sa simula. Ito ay ang pangyayarihan ng aksyon o mga eksena na naghahayag ng panahon, kung tag-init o tag-ulan, kung anong oras at kung saang lugar. Sa gitna naman ay makikita ang banghay o ang maayos na pagkakasunod-sunod ng mga tagpo o eksena. Nandyan din ang pinakamahalagang bahagi ng kwento. Iyon ay ang dialogo o yung usapan ng mga tauhan. Sa gitna rin ay makikita ang elementong saglit na kasiglahan. Ito ang panandaliang pagtatagpo ng mga tauhang masasangkot sa problema at ang mga ito ay katangian ng isang kwento. Sumunod na elemento ay ang tunggalian. Ito ay labanan o pakikibaka ng tanging tauhang inilalahad at ito ay maaaring ang kanyang pakikipagtunggali sa kanyang sarili, sa kapwa o sa kalikasan. Isa pa sa elemento ng alamat na makikita sa gitnang bahagi ay ang kasukdulan, ang pinakamadulang bahagi ng kwento, kung saan iikot ang kahihinatnan ng tanging tauhan kung ito ay kasawian o tagumpay. At ang huling bahagi ng alamat ay ang wakas. Sa wakas, makikita ang elemento ng alamat na kakalasan. Ito ay ang unti-unting bababa ang takbo ng istorya. Dito rin mababatid ang kamalian o kawastuhan ng mga di inaasahang naganap na pagbubuhol na dapat kalagin. So yung unti-unting bababa ang takbo ng istorya mula dun sa may kasukdulan na siyang pinakamadulang bahagi ng kwento. Isa pa sa elemento ng alamat na makikita sa wakas na bahagi ay ang katapusan. Ito ang magiging resolusyong maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo. Ayun lamang ang kahulugan ng alamat, mga elemento at ang banghay ng alamat. Maraming salamat! Naway mayroon kayong natutuhan. Paalam!